Good morning, kalapatids! EBONG LOFT TV. So tapos na tayo mag-clock sa Moncada Tarlac Training. Isa na namang not so good news. Yung ating ibon na si Dark Check, eh dumating siya mga 7, siguro mga 7:56, 7:57. Na-clock ko siya bago mag 8 o'clock, kaso nag-error. Ano ba naman yan? Tapos eh dumating si Grisel, nag-clock naman sa kanya. So ang problema yung kay Grisel, eh hindi ko na napansin na nandyan na pala siya. Eh tinatawagan ko yung tropa kasi nagpapatulong ako ba kung ano nangyari dun sa app, kung anong pwedeng gawin na remedyo. Tapos eh wala rin kami nagawa. Tapos eh sumilip ako sa kulungan, ba nandun na si Grisel. Eh akala ko nga may tama yun eh. Yung pala, kaya rin palang makauwi ng mabilis. Eh kaso wala na yung clock niya, na late na. Na-clock ko pa rin. So ibig sabihin, ang may problema hindi yung app ko, kundi yung logs dun sa isang ibon ko kay Dark Check. Sayang yun. Tumaya pa naman tayo sa pooling. Pero anyway, dahil birthday ko naman ngayon, <laughs> so masaya tayo kasi kompleto ang ibon natin, 2 out of 2. Imagine that. Moncada Tarlac. Hindi natin na itos ng Guimba. Tapos nagmoncada na agad. Pero ayun, 2 out of 2 ang ibon natin. So meron tayo uling maisasakay sa next training. So salamat sa Diyos. So gusto kong batiin lahat ng mga kalapatids natin dito sa Apalit. Congratulations sa mga winners at sa mga nakapagpauwi ng ibon. Maraming salamat sa Panginoon sa magandang panahon. Nakapasok na. Uy, pumitik si African Black. Pumitik. Ayun. Ayun, pumitik na naman. Saan na naman pupunta yun? Ayun oh. Sus! Mga kalapatids, ito na naman si EBONG LOFT TV. Time check, 4:49 PM. Kakatapos lang ng karera ng Moncada Tarlac. Ngayong umaga, kaninang umaga ang training ng Moncada Tarlac.
So, ang good news, 2 out of 2 ang mga warriors natin. So, congrats kay Dark Check at saka kay Grisel. Nakauwi sila, no, sa training na to kahit na hindi natin sila naitos ng Guimba, eh nakaya nila yung layo ng Moncada Tarlac. So, may isa pa tayong titingnan ngayong araw na to. Dahil nga itong si African Black Eagle eh kahapon hindi umuwi. So titingnan natin kung nandito na siya sa kulungan, ano? Sana naman nandito siya. Kasi ngayong hapon, magpapakain ulit ako sa mga warriors natin. Sisilipin natin kung andito na si African Black Eagle. Sana naman para makumpleto na. Birthday ko pa naman ngayon.
Oh my God! Wow!
Eh baka mawala pa yung isa sa mga paborito natin, ano? Birthday birthday ko. Nakauwi na kaya? Ito si Grisel. Hi Grisel. Ayan. Papahinga na. Aba, parang may bago doon sa taas ah. Ayun. Ayun ang ating African Black Eagle. Oh. Ayun, nakabalik siya. Buti naman, salamat naman at nakauwi ka. Oh, ayan, kompleto na yung mga alaga natin, mga kalapatids. Salamat naman. Pa-birthday gift mo sa akin yan pag uwi mo. At sa susunod, hindi na kita itotos. <laughs> Diretso ka na sa kulungan, ibabartolina na kita. No, yan. Yan ang parusa mo. So, saan ka kaya naglalagay? Baka kumuha ka pa ng virus niyan. Mahawahan pa yung mga warriors natin. Ikaw talaga, oh. Ikaw talaga. So, nag-isip tayo ng pangalan dito. And meron tayong mga followers na nagsuggest ng pangalan. So, ang nauna is yun ang pipiliin natin. So, yun na lang ang naging desisyon natin. So, papangalan natin dito simula ngayon ay Beng Beng.
What? Bro, what are you talking about, man?
Yan. So, ang ating African Black Eagle, ang pangalan niya na si Beng Beng. Ayan. So, shout out kay Albert Tayaw. Siya yung nagsuggest ng pangalan na to. So, Beng Beng ang ipapangalan ko sa iyo, African Black Eagle. Ayan. So, ayan mga kalapatids. So, pakakainin ko muna sila. Tapos, pahinga na ulit, no? Bukas ko na sila ilolo-fly para yung dalawang warriors natin eh makapagpahinga naman. Ayan mga kalapatids, yung mga warriors natin, pinapakain natin ngayon, kinukondisyon natin dito sa viewing area.
Ayan. Dapat yung style ng pagkain nila ay nag-aagawan eh. Ayan. Yun. So, gugutumin natin. Ito naman yung mga warriors natin. Ayan. So, dito sa ating flight, anim lang yung ating kalapati dito, no? Si Opal, si Grizzle, si Dark Check, si African Black Eagle, itong cock na checkered, at saka isang show pigeon. Itong show pigeon na to eh wala naman tong, kung ito yung anak nung isang show, nung meron kasi akong show pigeon na pares dito sa aking breeding area. So yung mga anak niya ay dito ko nilalagay. So meron akong unang yung paanak. Yan, bigay lang sa akin ng tropa yung show pigeon na yun eh. So ito nga, balak ko nga i-dispose na to. So for disposal to, tsaka bali tatlo yung show pigeon na for disposal ko, no. Baka meron sa inyo may gusto, swap na lang ng ano, swap na lang ng young bird, pwede rin, no? 1 is to 1. So kung meron kayong mga young bird o kaya mga kalapati na pwede pang singsingan, so sabihan nyo lang ako, PM lang ako guys. Pwede kong swap to sa inyo kung mahilig kayo sa mga showbird, no? Ayan. So yan, ang edad niya nasa mga 3 months. Ayan. Pa 3 months siya. Okay, so hanggang dito na lang muna guys. Ito ang inyong nerbiyosong fancier, Ebong Loft TV. Thank you so much. Bye-bye!